May pasalubong si tita. Look! Wow! <laughs> Ano yan?
Ano yan?
Ano nga yan, baby?
Yan po, at tinatry na po ni Pupay yung pasalubong ng Tita Seth. Wow! Sakto!
You're welcome, Pupay. Mmm, ano lasa, baby?
Vilma?
Masarap. Mmm, sarap.
Good morning mga chula!
Good morning po.
Yan. Bali kami po ay ready na. Nakaligo na po kami at nakabihis na rin. Ayan. Dahil pauwi na po ulit kami ng Infanta Quezon.
Yes, bali ngayon pong umaga magcha-check out na po kami.
Yes. At kami po ay mag-breakfast uh, lang at yon, diretso na sa van. <laughs> Ayan, at ito po yung aming breakfast. With coffee.
Breakfast po tayo.
Let's eat. Kain na na po. Breakfast po muna tayo mga chula.
Breakfast. Kain po tayo.
With coffee. Mahaba-habang biyahe kaya kailangan ay may mag-breakfast.
Mm.
Ayan po at check out na po kami. Tara na.
Yes.
Baka tayo maiwan na ng van. Double check look ang mga gamit. Paakyat na po kami. Pauwi na. Set. Pauwi na. Ayan po yung aming van na service. Nabiyahe na po kami mga chula. Time check, eight thirty A M.
Um, guys, dito na tayo, Camp John Hay. Um, bali, pwede tayo mag-stay dito ng one hour. Tapos, after one hour, ah, pwede na tayo bumalik dito. Yung Camp John Hay, para lang tong Burnham Park, pinagkaibahan lang. Um, layo-layo yung mga tourist attraction. Ha?
Wow. Para magja-jogging lang ah. <laughs>
Dito, dito po, ay, dito po.
Kala ko pauwi na.
Saan? Pag ganun.
Kala po namin pauwi na ay kami dumaan pa dito sa Camp John Hay.
Apo.
Wow. Nakaka-relax dito, han eh.
Mm. Oh, parang puro pine trees.
Ah.
Dahan-dahan lang po dito.
Wow. Pakaganda po dito. Maganda mag-picture-picture. Yung akala mong pauwi na han eh. Yung pala yung meron pang pupuntahan.
Mga stop pa pala.
Oo. Nakapaggala pa ng kaunti mga chula.
Yan yung mga chula. Kami po yung nagpipicture-picture lang dito sa ano po. Sa, ano ba tawag dito? Pine trees. Bebe? Pine trees to eh. At oh, maganda po yung view.
Ayan mga chula, at pabalik na po ulit kami sa van. Hindi po namin alam kung diretso na pauwi or may dadaanan pang pasyalan. Ganda po dito. Wow. Ayan mga chula, at nandito naman po kami sa Baguio Cathedral.
Accurate yung oras nila. Hani sa taas.
Ha?
Accurate yung orasan.
Ah.
Ayan mga chula, at nandito naman po kami sa S M. S M Baguio City. Tayo kumain muna, saka tayo magala-gala. Mm-mm. Ang call time po namin ay one thirty. Ngayon po ay eleven, eleven A M. So, dito na daw po kami mag-lunch. Para mamaya, diretso biyahe na. Saan tayo kakain? Maraming pagpipilian. Ayan mga chula, at nandito po kami ngayon sa McDo at kami po ay magla-lunch muna bago maggala-gala. Ayan po, at na-order na po si Seth. Yung may McFloat ba no? One piece chicken joy. Pag, pag customize ay ano yun, yung parang gusto may spicy, mga ganun. Ah, sige, wag na. Cancel.
Ayan, pwede sila.
Ah, sige, pare-pareho na lang tayo. Tatlo, tsaka fries.
Meron ba dyan?
Ayan na, pindutin mo yung Naka-order na po si Seth at ito po yung ating number. Ayan mga chula, kain po muna tayo. Meron din po kami ditong fries. Ito po, wow. French fries. Ayan po si Seth. Umuusok-usok pa ang pagkain. Ayan, kakain po muna kami mga chula bago ulit gumala-gala. Kain po tayo. Ayan mga chula, tapos na po kaming kumain at magpipicture-picture daw po kami dito sa magandang view. Napakaginhawa po, malamig ang hangin. Wow.
Ayan po si Nherly at saka po si Locke. At napakaganda po ng view. Napakahangin po pati, maginhawa. Oh, ganda.
Sarap ng hangin, ano eh.
Mm.
Ngayon pala yung Burnham Park.
Ito po pala yung Burnham Park. Overlooking pala dito, han eh.
Mm.
Ayan po.
Dito po kami namangka nung nakaraan. Namangka! Kahit nagpedal. Namangka.
Oh, ganda eh.
Mm, maganda po ang tanawin. Nakaka-relax po ang view. Madami din po dito nagpi-picture-picture. Ayun po. Madaming tao. Parang hindi mukhang mall na ito, honey. Parang park.
Ah.
<laughs> Nagmukha pong park itong gilid po ng mall.
May space talaga han eh, para sa mga ganito.
Dito po ah.
Gusto mag-picture picture.
Mm. Para sa mga gusto magpicture dito po sa magandang view. Ganda.
Bye-bye! Bye-bye, Baguio!
Next time ulit. Sarap dito. Sarap bumalik han eh. Yeah, hindi pa nakakaalis eh, babalik agad.
Mm.
One hour later.
Ayan mga chula, at bago po kami umuwi, ay dumaan po kami dito sa bilihan ng mga gulay at saka strawberry. At di pa po kami nakakabili ng strawberry. Ayan, ito po yung mga strawberry. Yung ganito po kalaki ay three fifty dito. Tapos yung maliliit po ay one fifty. Napili na po si Seth. Ayan po, at namimili pa rin yung dalawa ng strawberry. Ang dami po ditong pwedeng pampasalubong, pati mga gulay at kung ano-ano pa. Panic buying ng strawberry.
Discount ng fifty pesos.
Ha?
Discount ng fifty.
Wow! Sakay na po kami ng van.
Sa Kennon yun. Marcos to eh.
Bye, Baguio.
Oo, kabila, kabila.
See you next time.
One eternity later.
So, ayan mga chula, at nakauwi na po kami dito sa bahay. Bali, kami po umalis ng Baguio ay mga two thirty, nearly ano?
Ah.
two thirty po ng hapon, tas dumating po kami dito sa bahay ay three, three A M ng madaling araw.
three A M.
So, hindi na po kami masyado nakapag-video at bukod sa pagod po kami ay napakadami po naming mga labit na gamit.
Yes.
Kaya yun, ngayon lang po kami nakapag-update.
So, yun mga chula, at ngayon po ay hahanguin na po natin itong mga pasalubong na binili po namin ni Seth.
Yes.
Yan.
At ako po'y tulog pa, ay naririnig ko na si Pupay.
<laughs> Ngayon lang po namin iyan hahanguin.
O, simula nang binili. <laughs>
So, amin na pong hahanguin para po maibukod na namin yung pasalubong ni Seth tapos yung pasalubong ko para sa amin.
Mm. Yes.
Yan. Wow.
Yan.
Wow. Nadiyan pa naman yung ating ubi.
Oh. Pinalaman ko yung ube na sunod. Ito, <laughs> para hindi po mabasag.
Ah. Yan.
Ube jam.
Tig-isa tayo, ano.
Mm. Gusto ko naman mga...
Ayan mga chula, at eto na po lahat yung binili naming pasalubong. Yan. Konti lang naman po ito.
Mm. At saka may strawberry pa tayo.
Ay, oo nga pala, nasa nilagay mo sa rep.
Nilagay ko sa rep. Mm, nilagay ko sa rep.
Ayun. Tapos po ay bumili po kami ni Seth ng bonnet. Tig-isa po kami. Pinakang souvenir po namin. At saka meron din po kaming tig-isang t-shirt.
Mm. Yes.
Yan.
Hi, Pupay! May pasalubong si tita. Look! Wow! <laughs> Ano yan?
Ano yan?
Ano nga yan, baby? Wow! Do you like strawberry?
Wow!
Wow, tingnan mo ito. Open natin. Wow! <laughs>
Strawberry!
May strawberry pala si Pupay.
Wow!
Wow, may strawberry.
Mm. Mamaya, wait. There's more.
Mamaya, mamaya, mamaya. Ilagay mo muna. Takpan mo muna at baka matapon.
Pupay, look.
Pupay, look. Meron ako sa iyo ibibigay na t-shirt. Wow! Anong kulay yan? Purple. Wow, do you like purple?
Yan po, at tinatry na po ni Pupay yung pasalubong ng Tita Seth.
Wow!
Wow!
Ganda! Patingin na, tingin sa Tita Nherly.
Sakto! Tingin dito.
Wow!
Wow!
You're welcome, Pupay. Akin na ito, hubatin na natin.
Welcome, Pupay. <laughs> Oh, mamaya mo suot pagkaligo mo.
At baka matiin. Mamaya isuot pagkaligo, okay? Yan, mga chulat. Andito po si Ate Nikki. Ayun po. Ate Nikki, meron akong pasalubong sa iyo.
Ah.
By the Iyan ay ano, wallet, iCoin purse, ref magnet, at saka dried mango.
Wow, thank you so much. Magnet.
At saka ito yung strawberry para kay Pai.
Thank you so much. Ay.
Yan. You're welcome. Titikman ni Pupay pala.
Oh, ano?
Yay! Mmm, ano lasa, baby?
Yummy. Vilma?
Masarap. Wow.
Thank you sa Tita Lisette.
Wow. Ha?
Ay, oo.
You're welcome, Pupay.
Minsan ang tatay, minsan buo. Kayo ang namitas nito?
Hindi.
Ah, ay, ah, sabihin mo lang.
Masarap, Pupay. Mmm, sarap.
Yummy. Hindi.
Yan, mga chula. At ayan po si Baby Silok. Yan, ibibigay na rin po natin yung binili po namin na souvenir item para po sa kanya. Baby, oh. Ito yung coin purse at saka uh, t-shirt. Yan.
Para may souvenir din siya, han.
Okay, thank you.
You're, oh, para may souvenir ka din. You're welcome.
Thank you.
Tapos ito yung pinabili mo na, ano mag, crinkles, na iba't iba po ang flavor.
Crinkle.
Ayun po, assorted.
Assorted.
Para daw sa mga kaklase mo.
Pamigay yata niya sa
Mm.
Yan.
kanyang classmate.
Thank you.
Tapos ito, dalawang, uh, dalawang ano ba tawag, tub na strawberry. At bukas po mga chula ay may pasok po ulit si Bibi. Ay meron daw po silang defense. So, ito po ay para sa panelist.
Hmm.
Yan. Social naman ang panelist mo. <laughs> Naka-strawberry straight from Baguio.
Oo. Oo.
<laughs> Oh, oh, ito baby.
Tama-tama.
Okay, thank you.
You're welcome.
Bango.
So baby, tatanungin pala kita. Si si Lok po, ito po yung first, uh, first time din po niya na makarating ng Baguio. So tatanungin kita, how was your experience?
Ah, so far so good. So far so good.
Ha, so far, <laughs> sira.
Ano, masaya naman kahit medyo mabilis lang. Tapos,
Ganun talaga pag nag-e-enjoy ka, mabilis lang talaga yung oras.
mm, tapos,
Kaya dapat ay i, ang tawag ito, i-enjoy mo yung every minute ng travel. Ganun talaga pag nagtatravel.
mm.
Iya, parang marami na napuntahan. <laughs>
<laughs> Tapos, ayan,
Nag-enjoy. Tanong ka nag-enjoy?
No, nag-enjoy, nag-enjoy ka naman. So, sobra.
sobra. <laughs> Sobra.
So, yun.
So, kahit mapagod, malayo biyahe, sobra namang nag-enjoy.
Sobrang nag-enjoy naman. So, ulitin. <laughs> So, mag-aral kang maigi at para pag nakapagtapos ka ng pag-aaral, hindi makakapag-travel ka.
Yes.
Kaya mo nang i-ano ang sarili mo.
Yes.
Yan.
Okay.
Next time ulit, baby.
Okay, thank you ulit.
You're welcome. Yumi, wala akong pasalubong sa iyo. Yan, mga chulat, ibibigay ko na din po yung pasalubong ko po para kay, kay nanay at saka po kay tatay.
Maingay si Umi.
<laughs> Ito ay para kay ma. Ma, oh. Ito ay t-shirt.
Ibukod, iganto mo mama. Bukod ka din mo. Yan.
Wow, nakay mukha
Wow.
Baguio, Philippines.
eksakto.
At saka ma, meron kang coin purse. Baguio City.
Dapat ay may laman.
<laughs>
<laughs> Siya nga.
Bakit?
Dapat ay may laman.
Tsaka ito naman ay kay tatay ah. T-shirt din po.
Wow.
Tagta, ano yung mga tay kung sakto lang yung laki? Baka napaliit ay Baguio City. At saka meron din pong coin purse.
Thank you.
Yan.
Thank you so much.
At saka meron, at saka merong, ah, ano nga to?
Meron pa?
Rep magnet. Ito po ah.
Ah, share na
At saka dried mango.
Ay.
lang ang mga tatay.
Thank you.
Share na lang kayo ma. Dali ah. Tapos ma, meron ka ding charan! Ang pinagmamalaki ng Baguio City na ube jam.
Siyang, bigyan.
Oh, ube jam. Good Shepherd. At saka, hop!
Oh.
<laughs> Lalagyan ng coins.
Oh.
At saka, meron din pong strawberry.
Strawberry.
Yan. Ito ma. Oh.
Wow, thank you po. Sa mga pasalubong.
Share na lang po.
You're welcome, ma.
Yan, sa inyo po yan.
Sa inyo po yan. Tatry na po nila nanay yung t-shirt mga chola kung sakto. Abat may <laughs> may laman agad ang coin purse ni tatay.
Nakay maganda.
Tingnan nga ma. Wow! Sakto lang, man eh.
Oo.
Kulay maroon. Para tang ano eh, wala ka pang ganyang kulay maroon.
Kaya.
Para ako nito, para ako itong inchik.
Sakto lang po kay nanay mga chula. Ang alin.
Chinese.
Panta mo na ito, te, suot mo. Hala. Ba, ay bagay.
Aba, sakto lang kay tatay. Sakto lang din po mga chula.
Nakakaputi.
Naka, <laughs> Shepherd brown. Kaya nga yung pinili kong kulay ay.
Para magkakulay.
<laughs> I love Baguio. <laughs> Yan mga chula at ano daw po. Ilalagay na ni Ma yung rep magnet. I love Baguio. Yan. Nakalagay din po dito yung dala po namin nung kami pinupunta ng Singapore. Ito po at saka po ba idea. Yan. I love Baguio. Yan. Pupunuin natin yan ng rough magnet.
Yan dami.
<laughs> Ganda ma?
Pagka nakikita mo mga kung saan ka nakaabot yung mga remembrance ng souvenir.
<laughs> Parang pinaka-souvenir man eh, na nakapunta na ako diyan. Yan. Yan mga chula. At narito po si Pupay. Nakabalik na po sa kanila. At ayan po, kapapaligo. Wow! Ganda naman ng shirt ni Pupay! City of Baguio. Saktong-sakto lang po pala kay Pupay yung binili naming t-shirt. Wow! Maganda, Pupay.
Ayan mga chula, at ibibigay ko na rin po yung aking kaunting pasalubong, souvenir sa kanatatay at kami po'y katatapos kumain.
Wow!
<laughs> Wala, wala pa tatay, wala pa. <laughs> Yan. At ito po ay para kay tatay.
Uy, ano, salamat.
T-shirt. Tingnan mo nga po tatay kung kasya.
Ate natin, hindi kasi. Yan.
Yung kay nanay ay pag uh, uwi ko ibigay.
Ah, maganda. Bagyo.
Wow, Baguio. Kasya po kaya tatay?
Bagyo. Oo, oh, kasya. Kasya ito.
Wow.
Susukatin.
Oops.
Huwag ka dyan sa alalay. Ay, ito ay walang pasalubungan na kay Tito.
<laughs> Oh, oh, sinukat agad.
Yan, sinusukat na po ni tatay.
Oh.
Oh.
Wow, sakto.
Aba, sakto-sakto.
Sakto lang po kay tatay.
Salamat dong eh.
Yan. Welcome po.
Pangmalakasan.
Opa. Sakto lang po kay tatay. O, poging-pogi. Yeah. Ayan po at nandito rin po si Talalay, saka po si Ate Hysen. Meron din akong pasalubong kay Talalay.
Wow.
Kay Talalay.
Wow.
Wow. Sukat mo din, dali.
Sukat mo.
Tapos kay Ate Hysen.
Ba, bisa mo, tingnan mo yung five hundred.
Wow.
Sakto kaya kay Talalay.
Ang ganda, baby.
Abo.
Anong color iyan?
Ano daw kulay?
Anong color iyan?
Anong kulay ito? Pink. Ito.
Wow! Sakto lang pala eh. Patayin mo Ate Hysen. Sakto lang po kay Talalay.
Sa'yo daw ito. Wow, sakto.
Wow! Saktong-sakto. Ganda naman. Yan. At nandito rin po sina Kuya Baron. Nag-aabang <laughs> ng...
Abanger!
Ito'y hindi maminan ha.
Bye. Ha?
<laughs> Ah.
Ano ito yung gift mo na sa birthday ko? O?
Ah, pwede na. Oh, may ginamat. Napa-advance. Napatipid pati. <laughs> Okay, Kuya Ervin.
Wala ni Malboy.
Wow, thank you so much.
Wow.
Thank you, thank you.
Ah, excited sa...
At saka, pagpasensyahan na ninyo aking pasalubong kay Ate Leia.
Baguio. I love Baguio.
Wow, thank you so much.
May dried mango.
Wow. Oh, share-share tayo dito.
Tapos ito ay kay, kay Mahal.
Thank you po.
Yan. Tapos ito ay Mahal. O, share-share kayo ng iyong mga kapatid ha, mga bata.
Thank you po.
Natuto. <laughs> Strawberry.
Ah, ah, mamaya ipahinga ko na.
Patikimin mo din daw ang tatay. Yan. Yung pasalubong ko kay nanay tsaka ka na Ate Nels ay pag-uwi na lang. Yan po, tinatry na nila yung strawberry. Matamis naman, Ate Hysen.
Ano ito, napicture mo na daw ngayon. Aka nahubanit, mabanat na.
<laughs> Oh, okay na po. Kaya pala ayaw pa ba din ni tatay, magpapapicture pa. <laughs> Si tatay kumain din ng strawberry. Yan, matamis naman, mahal.
Mm, sarap. Thank you, mami.
Welcome po. Oh, yun to.
Oh, ano, ano pang gagawin mo daw eh?
Oh, sa iyo nga pala ay keychain.
Wow. Thank you, mami.
Welcome.
Hmm?
Ayan po, at nandito na rin po si Kagwapo lang, saka si Cadillac at kagagaling sa work. Tapos na rin po silang kumain.
Sarap.
Nagde-dessert. Yeah.
Galing din yata ito sa inyo, Ate Sarah.
Ah.
Thank you.
Yan, at ako may bibigay sa inyo.
Wow.
Tig-isa kayo.
Wow, I love Baguio. Thank you, Ate Chula. At meron pang strawberry.
Welcome. Strawberry. <laughs> May naglilingka sa likod.
Thank you. <laughs>
Welcome! So, ayun mga chula, at naipamigay na po namin ni Seth yung aming mga pasalubong. Bali, yung pasalubong ko po kana nanay, kana Ate Nels, saka kay kana Kuya White ay pag-uwi na lang po nila galing Tagaytay.
Yes, ganun din po yung pasalubong ko para po dun sa kapatid ko at saka mga pamangkin po na nasa isla. Pagtawid na lang po nila ulit dito sa bahay.
Ayan. At gusto po namin magpasalamat sa inyo mga chula sa pagsubaybay po ninyo sa aming Baguio trip.
Yes.
Yan. Salamat po sa walang sawang pagsuporta at panonood sa aming channel.
Thank you po.
At thank you Lord dahil nakapag-travel po kami ng maayos at ligtas.
Yes. Thank you, Lord.
<laughs>
<laughs> Thank God.
Yan, at hopefully someday ay makabalik po ulit kami dyan sa Baguio dahil napakaganda po at super nag-enjoy po kami ni Seth kahit po napakahaba ng biyahe at malayo, mapagod, ay nakaka-enjoy.
Yes. Yes.
Nakakawala ng pagod nung mm, yes, at talaga namang nag-enjoy tayong tatlo.
Worth it yung haba ng biyahe. Yes.
Yan. So, yan mga chula, at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.
At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here to subscribe.
Click here to subscribe. Thank you for watching. I'm Nherly.
And I'm Seth, and see you in the next video. Bye!
Bye!